Sa videong ito, pag-usapan natin ang bakit, kailan at paano sa pagpapalit o pagde-drain ng ating coolant. So bakit nga ba natin dapat palitan ang ating mga coolant? Kailan natin dapat palitan ang ating buong coolant? At paano mag-DIY ng pagpapalit ng ating coolant? So lahat ng yan pagkatapos ng ating intro. So sa video ito itatry natin. So ngayon pag-usapan natin yung
So ang nangyari po, nagko-cause po ng crack.
Inano nyo po yan, is bubuka. So sa mga unang video natin na ituro ko na sa inyo kung paano magdagdag ng coolant sa ating reserve o sa ating reservoir at kung kailan ito dapat dagdagan at yung tamang level natin. Pero bakit kahit na nagdadagdag naman tayo ng coolant ay kailangan pa rin natin i-drain or palitan yung ating buong coolant sa ating radiator? So yung konsepto natin ng pagpapalit ng coolant natin ay hindi katulad sa engine oil. Sa engine oil kasi nag-change oil tayo kapag marumi na yung langis na dumadaloy sa ating makina. Dito sa coolant natin, hindi siya dumudumi. Ang nangyayari kasi sa coolant natin is naluluma at hindi niya na nagagawa yung trabaho niya na palamigin ng maayos yung ating makina. So ganun yung konsepto niya. Ibig sabihin, naluluma po yung coolant na nasa loob ng radiator, kaya kailangan natin itong palitan. So punta naman tayo sa tanong na kailan ba dapat tayo magpalit ng ating coolant? So kung pagbabasihan po natin yung ating mga manual, nakasulat po doon is 3 years. Pero syempre tayo gusto natin mas maaga tayo sa recommended. Kaya minsan nire-recommend din ng iba na 2 years pa lang palit na. Minsan yung iba nga mas maaga, 1 year pa lang palit na. Para nang sa gayon, ma-assure natin na maganda pa rin yung performance ng ating coolant na dumadaloy sa ating radiator. Pero baka may magtanong na kung mayroon bang expiration yung ating mga coolant, kaya yun yung pinagbabasihan nila sa pagpapalit. Base po sa aking research, wala naman pong expiration yung coolant natin at wala naman po nakasulat sa ating mga lalagyan. Kaya naman po, ang nire-recommend ko po sa inyo is i-assure nyo lang na bago yung coolant na ilalagay nyo sa inyong radiator para ma-assure nyo na fresh po yung coolant nyo. Punta na tayo sa pagdi-DIY ng pagpapalit ng ating coolant. So ang gagawin lang natin, kailangan muna nating open itong pinaka-cover ng ating radiator. So gagamit lang tayo ng 8 mm. Meron siyang tatlong bolt dito. Meron dito, dito at dito sa taas. So yan, kapag natanggal na yung ating tatlong bolt, matatanggal na natin tong cover at magkita na natin itong radiator. Para isahan na lang yung pagbubukas natin, bubuksan din natin tong cover ng ating reserve. So yung akin may mudguard pa, so tatanggalin ko muna yan, tapos itong cap ng reserve.
Take note lang po na bago tayo magpalit ng coolant, make sure po natin na malamig na yung makina natin kasama yung ating radiator kasi may chance po na pumutok yung ating takip ng ating coolant pag binuksan natin kung mainit man po ito. Tapos bago tayo mag-drain, siguraduhin natin na meron na tayong pangsahod. So dito po tutulo yung ating coolant na ide-drain. So ang gagamitin po natin dito ay flower Allen wrench. So bago natin buksan to, kasi pag inopen natin to, niluwagan natin to, tutulo na yan. So kailangan niya sumingaw. Kailangan nating i-open itong radiator cap natin.
So sa pag-ikot, counterclockwise lang, tapos hanapin lang natin or tansyahin lang natin kung saan siya ma-open. Actually, hindi naman siya umabot ng isang ikot bago natin nabuksan.
So kung makikita nyo, puno siya, di ba guys? Ayan, oh, puno siya. Ang dapat nyo pang malaman dito na kapag may laman tong reservoir nyo, reserva, kung ano man tawag nyo dyan, reserve, matik, puno itong ano nyo, puno itong radiator nyo. Kasi ito, diretso siya dito. So yun yung kailangan nating malaman dito sa reserve na kapag wala nang laman to or bawas to, kailangan natin talagang dagdagan para na may maintain natin na puno to. Balik tayo sa pagpapalit. Takpan lang natin para walang malagay na dumi. Then after nun, pwede na po nating i-open ito. So yan, kagaya ng sinabi ko, gagamit po tayo ng hex wrench or flower wrench. Ang ikot natin is counterclockwise. Opya. Opya. Solid <laughs> ang bulwak. So kung makikita nyo, pagka-open natin, bulwak, no? Yung pressure niya. So kala ko dedirekta sa baba, kagaya ng mga change oil. Nakalimutan kong banggitin kanina na kailangan naka-double stand kayo kapag gagawin nyo yung buong process sa simula pa lang ng pagbubukas nyo ng mga cover. So ito, pag tumutulo-tulo na lang nga, tagilid natin yung motor para tumulo. Ayan, kung makita nyo, ang dami pa oh. So ganyan yung itsura niya pag naluluma. So yun yung sinasabi ko sa inyo na kailangan yung palitan ng bago yung inyong coolant para nang sa gayon maganda ulit yung yung kapit niya dito sa loob. Kasi kung hindi nyo maitatanong, yung mga coolant po natin is anti-corrosion. Ayan o. Prevents overheating, yun yung una niyang purpose. Rust and corrosion. So sa rust and corrosion, dahil ito parang aluminum material yung loob niyan, pine-prevent ng mga coolant na mangalawang yung loob na to. Tapos tandaan nyo rin guys na yung bibili nyo, Premix, all makes, all models. Kailangan may ganito. Kasi yung mga ganito, iwas hassle na. Kapag hindi premix yung ano nyo, kailangan nyo pang haluan ng tubig. So pag puro yung binili nyo, haluan nyo pa ng tubig. So ito, premix niya. Premix na siya, nakahalo na. So ang gagawin nyo na lang, ilalagay nyo na lang. So punta naman tayo bago natin idagdagan at tumutulo-tulo pa guys. Punta tayo sa portion kung saan i-compare natin yung lumang coolant dito sa bago. Makikita nyo malinaw na malinaw naman eh pag nandito. Kita nyo? Though hindi naman parehas na ano yung ginamit natin, di ba? Parehas na brand talaga. Kasi yung sa Honda Click is iba yung brand niyan, iba rin yung Prestone. Pero dahil ano, makikita natin yung pagkadumi eh. Kasi eto, kung malinis yan, hindi yan magda-dark na ganyan. Ibig sabihin, ganito yung ano niya, kulay niya, consistent. Pero syempre, dahil sa sobrang dami ng volume, makikita mo na may pagkaluma or pagka ano na rin siya, pagkadumi, no? Hindi tulad ng ano natin, ng coolant. So buksan na natin para makita nyo na. Na malinaw siya hanggang sa ilalim. Ayan, no? Malinaw siya hanggang sa ilalim. Nakikita mo yung pagka-clear niya. So dito parang medyo dark na siya. So yun yung pinagkaiba ng bagong oil or bagong coolant sa lumang coolant. So malalaman natin kung gaano karami yung kakailanganin ng ating motor sa paglalagay natin dito. Kasi itong binili natin guys is 500 ml. So kalahating litro. Tignan natin kung okay na to or kailangan pa natin magdagdag. Tandaan lang natin na bago natin lagyan, kagaya ng concept ng change oil at gear oil, takpan natin yung drain bolt natin or kung saan sila lalabas kasi alam niyo na, lalabas din yung ipapalit natin kung hindi natin isasara itong mga to. So sa pagpihit, clockwise ulit at yung tama lang, yung hindi yung sobrang sagad na malolos thread. So yan, buhos lang natin. Direkta yan ah. Ayan, sa pagbubuhos, ayan, diretso lang, smooth lang. Ibig sabihin, ganyan din kadami yung ay! Shish, shish. Bumulwak ng konti. So yun, nabilaukan yata. Opya. Punasan muna natin to, bumulwak eh. So ayun, lesson din, kapag naglalagay kayo, huwag nyong ibuhos ng todo kasi baka bumulwak, nabibilaukan siya eh. Then take note lang na huwag nyo masyadong punuin kasi kung makikita nyo yung cap natin, ayan, itutulak niya pa yung coolant. So may tutulo din yan. Feeling ko nga sobra na tong nilagay natin eh.
Ayan, huwag nyo masyadong punuin. At kung sakali mang kulang pa yan, lalagyan naman ng reservoir natin yan or ng reserve. Sa paglalagay, kagaya ng ginawa natin kanina, ayan, kung makikita nyo kasi, may gap dito, gap dito, at gap dito. So sa takip natin, meron siyang hook dito, meron siyang hook dito. So hanapin lang natin yung tansya. So ayan na, gap. So yung hook natin, ganyan yung orientation. Kailangan kasi pumasok yung hook. Then kapag pumasok na yung hook guys, ayan, ikot lang natin sa dating pwesto. So actually ganito yung orientation niya kanina. So nakapatayo dun yung mga letters. So ayan, kapag okay na, dito naman tayo sa ating reserve. So ayan. Tapos buhos lang natin. Halos sakto lang siya guys. Makikita nyo yung level natin. Ayan, punasan nyo agad yung mga tumulo ah. Makikita nyo yung level natin. Ayun oh, ito siya. 'Di ba? Halos sakto lang. Kinulang pa nga ng konti eh. Pero ayun, kung bibili kayo nito, sakto na yung 500 ml guys. Kasi kung bibili kayo ng isang litro, gagamitin nyo lang yung kalahati at maiiwanan yung bukas yung kalahati. So baka pumangit na yung coolant nyo na yon at hindi nyo na magamit sa susunod. So ayun, mas okay na nakasealed yung bibili nyo at bago para ma-sure nyo na fresh. Then ayun, takpan lang natin. Siguraduhin nyo lang na tuyo kapag nilinis nyo yung takip. So ayan, kapag nasiguro na natin na nakasealed na, nakatakip na lahat ng dapat takpan, bago natin kabit, linisin na rin natin ito. So pagkatapos nating nalinis lahat-lahat, babalik lang natin yung mga kaninang tinanggal natin, yung mga cover. So yun, after natin maikabit lahat ng cover, painitin lang natin yung motor natin para magamit natin or matesting natin yung nilagay nating coolant. So tandaan lang natin na liquid cooled ang ating Honda Click, kaya naman para ma-maintain ang kanyang magandang feature na ito, siguraduhin lang natin na okay na okay ang kanyang coolant. So ayun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know, usapang change coolant ni Honda Click. Bye bye!